Ngayong araw na po kami babalik sa Manila. Tapos bukas, Manila, Belgium na po kami. Masakit lang sa loob na iwanan yung bahay na hindi tapos. Ito po yung gate ngayon. Yan po yung bahay ko. Ang gate po kayo, installation sila ngayon ng gate. Yung mga pader ko, ayan na po yung ano, wrapping. Ito yung mga simento. Yan po, wrapping nila. Hindi talaga nakaabot sa amin ang gate. Sige lang. Ikaw na bahala, Lord, dito sa maiwan. Eh, ano pa yan, ipa-primer pa yung gate. Tapos sa pinturahan. Sabi ng pinsan ko, 2 weeks daw matapos to, pero sabi ng panday ko, 3 weeks pa raw. Ayan po. Maganda na to pag matapos.